Mugahin ang Kapitolyo og one hundred million pesos alang sa repatriated overseas Filipino workers kon O F Ws ubos sa ilang Sugbo Negosyo Program kung mahinayon ang pagpirma og Memorandum of Understanding kon M O U tali sa Cebu Provincial Capitol ug sa Department of Migrant Workers kon D M W. Kini mao ang gipasalig ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa courtesy visit sa mga opisyales sa D M W pinanguluhan ni Undersecretary Bernard Olalia karong Huwebes, Oktubre labing-walo.
And I told him, I did commit, that should this come to fruition in recognition of the sacrifices of our O F Ws and the huge, tremendous help that they have been able to achieve for our Philippine economy, I will set aside another one hundred million specifically for Sugbo Negosyo, which will be under the office of the governor.
Ania sa Sugbo karon ang mga taga D M W alang sa ilang labing unang regional conference gawas sa Metro Manila ug mipadayag si Undersecretary Olalia sa ilang pasalamat alang sa maong hinabang nga gitanyag ni Garcia.
Una po, nagpasalamat po kami sa ating mahal na gobernadora dahil po sa tulong at uh, koordinasyon at engagement namin sa L G U ng Cebu para po sa Department of Migrant Workers.
Ang D M W sa ilang bahin mipahibaw sab sa mga serbisyo nga mamahimong madawat sa mga O F W sa Sugbo gikan sa ilang buhatan sama sa welfare assistance ug reintegration programs. Nakig-alayon sab sila sa Kapitolyo aron pagpanghingusgan ng ilang koordinasyon sa pagpakgang sa illegal recruitment.
Po ay nakikipag-ugnayan din sa Cebu government in order to provide for the preventive and remedial measures to combat trafficking and illegal recruitment activities.
Samtang nahisgutan sab ang pagpatukod og dugang district o satellite offices sa D M W sa nagkadaiyang lungsod sa Habagatan ug Amihanang Sugbo. Ug matod ni Garcia, kinahanglan ang koordinasyon sa mga kongresista alang niini.
Pinakadako man gud ning province, ang, ang island itself. So my suggestion would be, why don't you coordinate with our congressmen? They have district offices in every district. If you could coordinate with them and situate yourself with the district office of the congressman, of course, you, you pay rent or whatever, you, you, you put your own personnel, pero at least you will be sure that ang district office maka-reach out maguna sa tanan constituents in that district. So, mas dali para sa atong mga O F Ws nga maka-avail sa ilang services.
Sa laing bahin, giawhag ni Olalia ang lokal nga kagamhanan sa Sugbo nga makig-alayon dayon kanila kung aduna sila'y mga kailang nga O F W nga apektado sa gubat sa Israel aron dali nilang mahatagan og hinabang.
Sila po ay tutulungan natin din makauwi sa kani-kanilang pamilya. Kaya nga sabi po namin kay Governor, kung may mga kilala po kayo ng O F Ws na nagtrabaho sa Israel, makikipag-coordinate po kami sa inyo para po i-endorse namin yung mga O F Ws na ito at mabigyan pa ng karagdagang tulong mula po sa provincial government.
Kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa MyTV, Cebu.